Libu-libong pamilya ang apektado pa rin ng malawakang pagbaha sa Calumpit, Bulacan. Dagdag sa problema ng mga residente ang pahirapang pagbili ng pagkain. Saksi live si Nico Waje. Nico.
Marisol, baha pa rin sa malaking bahagi ng Calumpit, Bulacan kung saan nakataas ang state of calamity. Pero maraming residente ang ayaw magpapigil sa pagtatrabaho para may makain sa gitna ng masamang panahon. Hindi magkamayaw ang mga residente ng Barangay Calizon sa Calumpit, Bulacan sa pagkuha ng ayuda mula sa LGU nang dalhin ito sa kanilang barangay. Dahil sa baha, marami kasi ang hirap na rin sa pamimili ng kanilang pagkain, kaya malaking bagay raw ang ayuda.
As of now, medyo hirap ngayon. Dahil maraming ano talaga, maraming din nakakapaghanap buhay. Kaya medyo hirap talaga ang Barangay Calizon.
Pero may ibang residente na pinipilit pa rin talagang pumasok sa trabaho, gaya ng factory worker na si Emmanuel.
O sir, buti papasok pa tayo eh. Ganito na yung itsura dito.
Eh hanggang kaya po may sasakyan pa po, papasok po.
Pero hindi maitatanggi na mahirap daw talaga.
Ngayon ang pasok ko po ay alas 8, kailangan po na maagang umalis para may masakyan pa po.
Ba't di na lang mag-absent?
Kailangan po eh. <laughs>
Ang magpinsang ito, naabutan naming dala ang mga bag na may pang isang linggong damit. Lilikas daw muna sila para makapasok sa trabaho.
Ngayon po, hanggang saan na doon sa inyo?
Gabewang po ngayon eh. Ewan ko, baka bukas hanggang dibdib na po yan eh.
Ba't po naisipan nyo lumikas na?
Eh, pumapasok po kami. Mahirap pagkapapasok eh.
Dito sa Barangay Calizon sa Calumpit, Bulacan, hindi naman daw agad bumabaha kapag nag-high tide ang Pampanga River. Pero sa oras na magpakawala na ng tubig ang Bustos at Ipo Dam dahil sa masamang panahon, saka na aangat ang tubig at mawawala lang matapos ang isang linggo. Depende pa kung hindi masama ang panahon. Ibang kalbaryo naman ang epekto ng baha kay Mang Monico at asawang si Emerita. Kailangang ilipat muna ni Mang Monico ang kanyang asawa sa bahay ng kapatid nito para sa nakaschedule na dialysis bukas.
Ang misis ko dinadialysis 3 beses isang linggo. Kaya linipat ko rito. Kasi bukas alas 4:30, maga, punta kami ospital, dialysis. Alas 5.
Mahihirapan kasi siya kung sa bahay nila manggagaling na ngayon ay lubog sa baha.
Napakahirap. Mahirap pumunta. Eh, kumukuha kami sa baha. Naglalakad kami, umuulan pa. Pag walang masakyan. Sana nga eh, bumaba na yung tubig para maayos kami makapunta.
Ayon sa LGU, umakyat na sa mahigit 41,000 ang pamilyang naapektuhan ng baha. Mahigit 306 na po ang nasa evacuation center. Panawagan ng LGU sa national government na tulungan silang solusyonan ng matagal ng problema ng Calumpit sa baha.
Dito po sa amin sa pamahalaang bayan ng Calumpit, sa lokal, ang magagawa po namin is magkaroon po kami ng pumping station. Pero po, kailangan po namin ng tulong ng national, especially yung mga DPWH po, na makulong ang kailugan po namin. Kasi po, pag po nakulong ang kailugan namin, doon po na pwede po tayo maglagay ng mga pumping station para po pag humupa ang tubig.
Marisol, patuloy na nakaalerto ang LGU ng Calumpit dito sa mga nabaha nilang kababayan dahil bukas ay high tide na naman na may taas pa rin na 4.9 meters. Ikalawang araw pa lang yan doon sa apat na sunod-sunod na araw na high tide sa Pampanga River. At live mula rito sa Calumpit, Bulacan para sa GMA Integrated News, ako si Nico Waje, ang inyong saksi.
Mga kapuso, maging una sa Saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.